We are here, Port Kanja. Ayan. Mm. Mm, ang laki. Perfect. Mm.
Ayan guys. Kunwari dito, ano yung tawag dyan?
Hi, King Kong. Ano bang nangyari sa'yo, King
Wait.
Ngayon pa tayo nagkita.
Kong? I miss you, King Kong.
Ngayon pa tayo nagkita.
Mm.
Si Sir John, ang kanyang kamag-anak.
Oh, ito yung mga mga ano,
Hello. King Kong. King King.
King King.
Keng Keng. Diba? <laughs> Ito ang gusto ko.
Mapagmahal ito sa anak ito.
Namiss kita, King Kong. Mm.
Ayan.
Ayan, Fountain of Youth yan.
Ano narinig mo dyan, sir? Ano, holy water?
Oh.
Kalapati dito.
Mm, Fountain of Youth yan.
Mountain of Youth, tang ina.
Youth. <laughs>
<laughs> Youth daw.
Ayan. Mm.
Pabata.
Saan sila si Mother Ethel? Mm, it's a very nice place.
Sorry, sorry, di nakasama si...
Oh, it's raining again. Ah, oh. Ayan, First Lady Imelda R. Marcos with Chairman Deng Xiaoping.
Ito yung restaurant kung saan tayo kumain dito.
Yan. First Lady Imelda R.
Walang buhay, walang wala.
Marcos with Gorbachev. Wow.
Yung first lady ng ano.
Andun na sila.
Walang
Oh, dito na, kumakain na sila, toy.
Sige, pasok na.
Hmm, dito pa lang tayo.
Hindi naka-close pa lang sila.
Ayan, here. Ang ganda. Dito tayo kakain. Diyos ko, perfect. Thank you, Ma'am P B Love.
Hmm. Oh, Miss Badiday. Oy, psst. Ano naman ang feel mo na nakapunta ka dito?
First time.
Sa atin lang 'to. Ano naman ang feel mo? Masaya?
Masaya at saka ano, first time at saka naranasan ko din yung ganito yung
First time ano? O marangyang buhay. So yan, da okay, kaya dapat yan ang inspirasyon mo para yumaman, ha?
at saka yung yung magaan yung buhay.
Balang araw, pupunta ka rin dito. Diyos ko, Nurse Badiday from United States. O, di ba? Lilibre mo kami kina Mother Toto, Mother Ethel, Kuya Toto.
Yes. Yes.
<laughs>
Pag meron akong ano, mag-ano na tayo.
True. Yan, yan. <laughs> Sarap yan.
Sarap.
Ikakai ano, kakainin lahat yan.
Ha?
<laughs> Yan ang tinatawag na rin ano yan? <laughs> Dapat pagkain mo naman lady lady, yung maano naman, yung lady talagang maano naman, lady type.
Matamis?
Ano ka ba? Hindi hindi ano naman yung magaspang, yung para kang ano. Oh. Pagkain mo naman dapat ano, gano'n. <laughs> 'Di ba? Anong pagkain mo, oh, 'di ba? Inspired. Yan, sinasabi ko kay Badiday na in-interview ko siya na inspired siya, 'di ba? Namangha siya. Sana magkaroon daw siya ng ganitong buhay balang araw. Kung tatapusin mo, 'di ba? Sinabi ko sa kanya, ikaw ang Miss U S A Nurse. Oh, di imposibleng mangyari yan pag mag-aral ang lola natin.
Mm.
Kaya go. Hmm? Don't waste your chance. Chance only not once.
But twice.
Huwag mong hilahin ang twice. <laughs> Pag twice, bog.
Not once, but twice.
Thank you.
Ayan.
Thank you.
Ayan. Sir, ano pangalan niyo po? Ayan. Sige, hilain mo na.
Oh, <laughs> walang pamasahe.
O, diba?
Free. <laughs> Oh, I love you, Daddy. <laughs>
Yan. Well, sabihin mo kay sir yung vlog mo para man mapanood.
I love you today.
Sabihin mo kay sir yung vlog mo para mapanood niya.
Sir, I'm Maestro Jon T V from Abra. Anong pangalan niyo, sir?
Jerry,
Ah, Sir Terry, I love you.
Yan. O, diba?
Oh, perfect. Nasaan ka na, Brian? <laughs>
<laughs> Ayan. Sir Jun, napagtripan niya yung, ka- yung car. Okay na. Sige. Thank you, sir. Thank you po. Panoorin mo sa Maestro Jon T V. Uncle.
Sir, i-vlog natin, sir. Salamat.
Yan. Ang ganda na ulan.
Yan, pinabigyan niya ng pagkain yung pusa kasi naaawa.
Gutom siya.
Ayun oh, kanina pa siya oh, naaano sa pusa.
Wala sauce, walang kanin.
Hmm. That's how compassionate our P B Love. Kahit sa mga uh, nakikita niyang hayop. Ayan. Naaawa siya. At sinasabi niya kanina niya eh, ay may feeling din ang mga yan kahit mga hayop ang mga yan. Para ring taong mga yan. Ayan, tignan mo. Oh. Ayan, kaming sasalubong kay Sir Mark. Dalawa kami ni Kuya Totoy. Sino kayang pipiliin?
Sana ako na.
Naka-bright yellow raw siya. Oh, mga friends, dito na kasakasama po na natin si Sir Mark. Hindi white van. There. Right there? Yeah. Here, here, sir. Yeah, here. The white.
Sir Mark.
Here in the white van.
Here, sir.
Yeah, here we are. <laughs> Dito, magpaayos ako.
Yeah, welcome to Laoag International Airport, guys.
Magpaayos ako ng buhok.
Thank you.
Oh, dito.
Oh, blower, blower, blower ka, sir.
Oh.
Ayan.
Oh.
Blower.
Oh, walang supply. <laughs> Perfect.
Paano ba pindutin yan? Paano pindutin?
Wala. Di mo, basahin mo kamay mo, Luka. Oh.
Oh.
Pagbasa ganyan, oh.
And guys, nag-blower.
Oh. Oh, di ba?
Itapat mo yung kamay mo para matanggal. Tagal, tapat mo yung kamay mo.
<laughs> Init!
Ay, blower.
Let's go! Di ba? Mga timang. <laughs> Hello, good evening. We're here na. Nag-enjoy po. Parang walang pagod, di ba? Ang sarap kasama ng ni P B at P B Love, mga kasama. Kuya Tote nag-enjoy, di ba?
Yes, sir.
Mga kakulitan. Kahit na masakit medyo ang ano, siyempre hindi pa rin natin naalisan ang ating mission.
Kahit masakit na yung mga binti.
Tingnan, just to check the girls, di ba? Wala na kayong work, work dito? Mag-work muna kayo, wala na kayong tatrabahuin. O, magtrabaho muna kayo bago, ano, kung wala, may itutulong pa kayo dyan, mag-work muna ng konti, and then later on, mag-study na kayo.
Prepare na lang sa pagkain.
Ha?
Prepare.
O, ha? Nagluto. Eh, mag-prepare pa. Pag everything is okay, kumain kayo kung kailangan ninyong serve sila, mag-serve. Pero busog na busog kami. Pero kahit na busog kami, true.
Pero i-serve pa rin, sir. Sir, okay, mamaya na tayo. Practicein ko si Miss Irene kasi kayo wala nang problema.
Oo.
Ito na lang yung ano ko ngayon, i-focus.
Mm-mm. Oo, si Irene.
Kailangan siya na yung maganyan, oh. At saka maano na, maano na yun siya mag-search dito sa Google.
Si Irene na ngayon.
Ikaw yung ano ko ngayon. Kasi wala nang problema to si Marjorie at si Irene.
Oo, wala na.
Ito na yung priority ko ngayon, si Miss Irene.
May na. Ay, salamat. Ikaw naman magpa-follow up na lang ng start ko. Okay. Oh, see? An? Ano yun, Erna?
Damit po binigay ni Tita.
Ni?
Tita po binigay.
Ito po sa akin.
Oh.
Tapos, oh, kay, sana yung, oh,
Nandito sa kanya. Kasi para
Oh, perfect.
nandito sa akin pag isa-isa.
Ano naman masasabi mo ng secret message?
Thank you po sa, sa ano, dahil marami na po akong damit. Kahit na ilan lang yung dala ko, pero ngayon marami na yung tapos,
Oh, I love you. I love you. Sabihin mo naman sa public.
thank you po and I love you, Tita.
Mm, go, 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 go. Very good.
Bye!
Lang.
Mm.
Alam niya, mag-type lang muna.
Mm.
Type, erase, period, enter.
Alam mo naman yan.
Shift.
Alam mo na. Ah, nakalimutan pa ako. Oo. I, i, wag mong ip...
Ay, hindi mo na makakalimutan yan pag lagi mong ginagawa.
Oo.
Kasi pag hindi mo ginagawa, pinapagawa mo.
Mm.
Kaya wag si Badiday. Ikaw mismo, wag mong galawin Badiday.
Oo.
Para ma
Hindi pwede sa akin eh. Magka-college ka na rin.
hindi matututo siya.
Oo. Kailangan ikaw talagang gumawa niyan.
Sa isang taon, maraming araw-araw na gagawin mo yan, matututo ka.
Ah. Mm. Kagaya sa akin, sir, no?
Mm.
Ang sakit pa ng kamay ko nung nag-ano ko, pero ngayon okay na.
Masyadong mataas ang kamay mo. Basta i-focus mo kung anong tinuro sa'yo, huwag lalabas sa kabila.
Mm. Mm.
Hmm. Yan.
Nasaan, saan na ako? Hindi ka na siya tingnan. Saan na ako eh?
Punta ka dito, yan muna. Yan, yan.
Two, word.
Word, yan. Diyan ka mag-type.
Four.
I-open mo lang yan. Oh, mag-type ka lang. Kung gusto mong lumaki yan, dito sa baba. Makita. What's wrong?
Mm.
Sige yan, mag-type ka na. Dito lang yan.
Mag-type na.
Oh, di ba? I'm so happy na natuto na rin sila. Okay, si Badiday ang nauna. Ngayon, siya rin naman ang magturo kay Irene. Naturuan ko na rin si Erna at Marjorie. At magaling na rin silang gumamit ng internet. Oh, konting-konti na lang. Diba? Follow up and guidance na lang. Ayan, nakita po natin kung gaano katutok o kaporsigido ang ating mga Cuatro Marias sa kanilang pag-aaral at kung paano sila magsuportahan sa isa't isa. So, good vibes. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. Good evening. God bless all of you and I love you today.
Thank you, Tayo na.